Magandang araw mga bossing. Dito na naman tayo at uh, samahan niyo ako today. Uh, pupunta tayo sa Carhartt store na naman. Mimili tayo ng mga pwede nating uh, ibibenta, no? Tsaka mimili na rin tayo ng mga, ano, ng mga pinasabay sa atin, ano? Sa mga gusto nga palang ano, pasabay pa at uh, sabihan niyo lang ako mga tol.
So got that.
Uh, anytime accepting tayo ng mga pasabay uh, for November, October tsaka November pa pala mga tol.
Oh, this thirty-six. No more smaller size of these, huh? That'd be nice.
Ano, uh, sabihan niyo lang ako sa mga gustong ano, uh, lalo na yung mga nag-aantay ng mga bonus nila for, for December, ganun.
Oh man, the small ones that's for me, they run out. <laughs> They run out easy. I mean,
Sabihan niyo lang ako at uh, papasabayan tayo. Papasabayan ko kayo, ano, mga tol. Ayan. Sige po, at uh, ayan na today, uh, naparami yung <laughs> nabili natin. At saka, ayan. At uh, flex natin ito maya, maya, maya mga tol, mga nabili natin. Ayan, uh, papakita ko lang sa inyo kasi may mga uh, customers tayo na ano, skeptical na ano, kung legit ba yung mga items natin, ano.
yeah, might as well. Thank you very much. Thank you.
Ayan mga tol, dito tayo sa ano, nakikita nyo. Galing tayo dito tayo sa Carhartt U S store ito mga tol, ano?
Sir? Yeah, all right. Yeah, we're gonna head home. I'm broke, all right.
Carhartt U S store.
Thank you, you too.
So, uh, papakita natin sa inyo na talagang legit na binibili natin mismo sa U S to.
See you next, uh, maybe December. <laughs> Have a good one.
Tsaka pagkagaling mismo U S mga tol, uh, ng mga products, uh, especially Carhartt, is most uh, ninety-nine point nine nine percent dyan. Uh, ano po yan? Ayan, uh, legit yan mga tol. Ayan, may mga nabili na pala tayo mga kanina earlier. Ayan naman po. Ayan, papakita natin sa inyo. Uwi lang tayo mga tol. Let's go!
Alright, ito mga tol, meron tayong mga uh, sling bag. Ayan. Ito, napaka, ito mga ganito, napaka-sellable ng mga ganito. Ayan. Um, ito din, may na-sold tayo recently, dalawa. Uh, dyan sa ano, on hand, may, mga, may mga on hand tayo ng mga ganito sa, dyan sa Pinas, ano mga tol. Uh, ano lang kayo, uh, P M lang kayo mga tol sa page. Ayan, may incoming tayo ng mga socks din. And then, meron tayong mga uh, incoming ng mga, ano, mga bagong caps natin. Tsaka, ano pa dito? Ano natin? Tsaka, meron tayong ano mga tol. Uh, meron tayong shoes. Flex natin maya-maya. Uh, ano na to? Sold na to. Uh, pinasabay sa atin. Sa mga gusto magpasabay, sabihan nila ako, ano? Ayan po. Ayan, sige, go tayo. Flex lang na. Ito, ah, uh, suotin na natin tong ano, Detroit na ano. May nabili akong Detroit dito. <clears throat> Na, ayan. May Nike din tayo mga tol, ha. Ayan. Nike. Flex natin to maya-maya. Pero ito lang, flex na natin to. Uh, may Detroit tayo na ganitong color mga tol, ano? Ayan siya. Suotin na natin, flex na natin.
Ayan. Maganda kasi pagka ano, mga tol. It fits. Ganda. Ayan siya mga tol. Oat milk, yung ano niya, ano tol? Oat. Oat yung ano niya, uh, colorway niya. Ayan mga tol. Ayan siya. Adjustable din dito, mga adjust din dito. Ayan. Okay, flex na natin, mga ano natin, sling bag natin. Ito, uh, Carhartt W I P na ano tol, ano? Uh, Carhartt W I P na sling bag. Ito yung tinatawag nila na Clarkton, Clarkton sling bag, no? Sa natin. Ayan. Papakita natin sa inyo kung gaano ka-solid itong mga to eh. Ayan. So, sa mga gustong magpapasabay ng mga tol, sabihan nyo lang ako. August, August, uwi ako ng August mga tol, ano? Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan siya mga tol, ayan. Ewan ko kung nakikita, no? Sana naka, ano ba? Nakikita ba? Ayan siya. Ganda niyan mga tol. Sobrang ganda niyan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ganda, no? Ayan. Pwede din, pwede din ganyan. Ayan. Ayan mga tol. Ayan, ganyan sa likod. Ayan. Okay. May available tayo nito, incoming. Uh, brown, uh, tsaka uh, brown, green, tsaka black. Ano? Limited, napaka-limited stocks lang nito mga tol. Kaya uh, sabihan nyo lang ako. Ano na lang. Oh my gosh. Ayan. Uh, lagyan natin dito. Tapos, next natin to is ito. Ayan. Papakita lang natin sa inyo kung gaano ka-solid itong mga to, no? Ayan. Hindi naman siya malaki. Ayan. Ayan siya, no? So, may lalagyan siya ng ano, susi dito or kung ano man lalagyan, si-secure niyo dito. Ayan, mga tol. Ayan siya, no? Ayan. Lalagyan. Ganyan. Ayan. Kung ano man yung si-secure niyo dyan. Tapos, uh, eto siya. Tapos, may pocket din. Tapos, of course, rain defender ito mga tol, ano? Dito nababasa sa loob, ano? Tapos, eto. Ayan. So, meron tayong lalagyan ng pen. Ayan, ayan, ganyan. Kung anong, kung ano, or kung ano lalagyan mo dyan, mga tools, ganyan. Meron din tayong dito, pocket dito, no? Tapos, may pocket dyan. Meron din, ano dito, ganyan. Kung anong lalagay niyo dyan. Para hindi siya nag, ano, nag, uh, nagsaksak sinagol, ganyan ba? Ayan. Tapos, ayan siya mga tol. Maliit lang. Hindi naman masyado malaki mga tol. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Pero na-adjust din ito mga tol, ha? Gusto, gusto niyo ma, ano, dito siya. Na-adjust din ito siya. Yung haba niya. Ganyan. Ayan. Ayan mga tol. Ayan siya, no? So, ganyan. Bilis lang. Ayan. Ganyan. Ayan. Pwedeng cellphone mga tol, ha? Pwedeng cellphone dito. Ganyan. Ayan. Ayan, nagbabiyahe kayo. Ayan. Tapos, ito naman yung brown. Yung brown is ito naman. Open na natin. Ayan siya mga tol. Yan yung brown, ano? Maganda. Maganda din. Ayan. Siya mga tol. Ayan. Pwede din, ano? Sa likod. Ganyan. Ayan.
Ayan siya. Ayan. Tatry lang natin para makita nyo kung ano siya, no? Gaano siya kalaki. five four ko mga tol, ah. five four po ako. five four, uh, sixty-eight, seventy kilograms po. sixty-eight to seventy kilograms. Depende kung nakakain o hindi. Ayan. Ito naman yung black. Maganda din black mga tol. Ano? Ayan. Ganda. Ganda din yung black. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Tapos, yung mga ganito naman, flex na natin. Flex na natin yung mga ganito. Ito mga tol, malaki-laki. Pwedeng ano, yung lalagyan ng ano, especially sa mga men in uniforms natin, lalagyan ng baril. Pwedeng pwede. Siya mga tol. Makapit siya, no? Makapit na makapit. Ayan. Malaki-laki din. Kung sa mga naghanap ng malaki-laki, ayan siya. Ayan mga tol. Ayan. Ayan. Tapos, lalagyan niyo ng baril, ganyan. Ganyan. Ayan. At least di na kayo nag-ano, magzi-zipper-zipper. Ganun na lang kayo. Ayan. Pagka sakay-sakali, huwag naman sana mangyari, may mga ano, engkwentro. Mabilis lang, ganun lang. Ayan. Ayan mga tol, ano? Ayan. So, yun yung brown. Ano naman natin, flex natin yung uh, um, port. Port yung ano nito, mga tol, mga colorway nito. Ayan. Siya. Ayan. Ayan. Pero pwedeng pwedeng ano mga tol, ano? Kung gusto niyo naman na, ano, mahaba. Ayan. Ayan. Mahaba yan. Ayan. Ayan. Ganyan. Ganyan. Ano? Lalagyan ng ano, lagyan niyo ng iPad. Ayan, lagyan ng iPad. Maliit na computer, sakto din dito. Pero iPad mas mainam dito. Ayan ano. Siya mga tol. Ganyan siya. Papakita lang natin yung loob niya. Ayan. Pakita natin yung loob niya sa inyo. Ito siya. Ayan, yung loob niya mga tol. Ayan. Ito siya. Ayan. Loob niya. May isang compartment dito. Ay, dito sa loob niya, may, ayan, paano ba? Ayan, loob niya mga tol. Ayan. May isa, dalawa, tatlong mga ano dyan. Apat, lima na compartment dyan. Ayan. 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 Saan ba mga ano nito? Ayan. Kita-kita. Solid na solid mga tol. Ano? Tapos, next natin, flex natin tong gray naman dito. Asphalt gray. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, gray. Mahina pala siguro pagka.
Ayan siya. Ito naman, yung black. Papakita lang natin sa inyo mga tol, ano? Maganda din yung black. Ayun. Ganda. Ganda ng black mga tol. Ayan. Ayan siya. Right. Tapos, ito naman mga tol. Uh, may socks din tayo. Ayan, dalawa. Uh, meron pa tayo doon, ano? May mga stocks pa tayo. Sa mga gusto magpapasabay, ayan. Uh, meron tayong black, meron tayong white mga tol, ano? Uh, two pairs na ito mga tol. Dalawang pairs na ito mga tol, ano? Two pairs each pack. Ayan po. Sa mga gusto, sa mga gusto mga tol, P M lang kayo, ano? Ayan, screenshot nyo na lang. Tapos, saan pa ba dito? May script din tayo mga tol, na incoming. Ayan. Uh, may available din tayo sa ganito mga tol, ano? Tapos may, may ano din tayo, bright orange na mga tol. Ayan, bright orange, may toddler din tayo, at saka may youth, ano? May adult din tayo, ganyan. Tapos may, uh, ganito din tayo, no? Sa mga nagpap- magpapasabay, sabihan nyo lang ako mga tol. Ayan, bright orange. Uh, ano pala ito mga tol? Uh, roasted tomato. Ayan. Ayan, parang replacement yung sa, yung hinahanap niyo na, ano, na particular na red. Tapos, asan pa ba dito? Ito, flex natin to. Ayan mga tol. Para makita niyo rin ng ano, anong, uh, anong mukha ng ano, nung uh, legit na Carhartt na ano. Ayan mga tol. Ayan siya. May mga ano dyan, ano, specification dyan. Tapos, yung mismong wrap niya, ito nakikita ba? Ayan. Yung mismong, yung mismong wrap, wrapping niya mga tol, is may mga tatak na ano, na Carhartt, ano, Carhartt logo, ganun. Tapos, ito siya tol, is ano na, uh, may may-ari na nito, pinasabay sa akin, pinasabay sa akin. Ito mga tol. Ayan. Tapos, ayan. Size nine mga tol, ano. Ayan. Ganda. Sobrang ganda nito mga tol. Ayan. Size nine, ano. Ayan. Labas natin yung kapare, kapare niya. Ayan. Ayan. Ganda nito. Ayan. May natira pa tayong ganito dyan sa Pinas. Uh, size ten naman po. Ayan. Mabilis, mabilis na sold out tong ganito natin. Ayan. Tapos, may ano pala tayo mga tol. Ang may naghahanap ng ano, yung favorite nila yung ano. Favorite nila yung brown. May brown din tayo, ano mga tol, ano? May brown din tayo sa lang. Papakita natin sa inyo. Ayan, may brown tayo dito. Ayan. Sige. Brown natin. Ayan mga tol. Pang ano ko sana, pang P S G ko sana, kaya lang, maliit sa akin. Ano ito? eight point five mga tol, ano? Ang ganda. eight point five. Sabi yung lighting na, lights natin. Ayan. Ayan. eight point five mga tol. Kaya lang, ayan. eight point five. Kaya lang, maliit sa akin. nine pala ako sa pagkaganito. Ayan mga tol. So, sa may gusto mo ano, pasabay, eight point five mga tol, may eight point five na tayo, no? Ayan. P M lang kayo mga tol, P M lang.
Ayan. <clears throat> So pa, flex natin dito. Ayan. Tapos, may ano din tayo mga tol, no? Small lang ito. Sa mga sleeveless na, no? Ayan. Sleeveless. Kung naghahanap pala nito, sleeveless mga tol. one six free shipping. Ayan. Tapos, ano pa ba dito? Eto, flex natin ito mga tol. Ayan. Ayan mga tol. Ayan po. Ayan. May available tayo dito, ano? May available tayong gray, asphalt gray, may available tayong brown, at saka black. Dyan sa Pinas mga tol, ano? Sa mga may gusto po. Ayan. So, P M na lang ako mga tol. P M lang kayo sa, ano, sa page. Ayan mga tol. Ayan. P M lang kayo, no? Tapos, meron tayong ganito sa mga gusto magpapasabay. Ayan, ganda. Ayan na. Tapos, dalawa yan. Actually, tatlo. Tatlo yan mga tol. Ayan. Ayan. Sa mga may gusto, ano? Meron din tayong cream white or oat. Yung color. Sabihan nyo lang ako mga tol. Maganda din to. Sobra. Ganda din ito. Tapos, may ano tayo, classic na. Ayan. Carhartt trucker cap na script. Ayan mga tol. Tapos, meron din tayong ganito. Sobrang ganda din na ito mga tol. Solid na solid. Ayan, ano. Sabihan nyo lang ako. Mga may ano, gusto mong pasabay. At uh, ano natin. Tapos, saan pa ba dito? Ah, dito. Meron pa pala tayo dito mga tol. Ayan, may script din tayo na asphalt uh, gray, no? Ayan po. May, uh, ganito din tayo, classic na, no? Na black. Ayan po. Tapos, of course, napaka-sellable nito. Daming order. Daming order nito mga tol. Ayan. Ayan. So, may, may gusto pa, sabihan niyo lang ako mga tol, no? Daming order sa akin ito. Ayan. Ayan. Likod niya. Ayan. Tapos, ayan siya. Daming order sa akin ito mga tol. Ayan. Tapos, ito din. Marami ding order nito. Tapos, meron din tayong ganito. Ayan. Tapos, ganito. Of course. And then, ito, ito, tsaka, ito mga tol. Ayan. Tatlong magagandang color. May black. May black tayo. Ayan. May, may ano tayo, green, tsaka may brown tayo ng mga tol. P M na lang ako, P M na lang. P M na lang kayo mga tol. Ayan. Saan pa ba? Saan pa ba dito? Saan pa ba ang flex natin? Balik natin dito. Ayan. May resibo pa mga tol, ano? Ayan. Balik natin. Ayan. Oh, may, pa, may ano pala tayo mga tol. Dalawa lang to. Ayan, oh. Ayan. Uh, dark, dark brown. Dark brown na double knee mga tol. Dark brown na double knee, no? Ayan. thirty-eight. May size thirty-eight tayo. Tsaka may size thirty-six tayo. Ano? Ayan mga tol. Dark brown double knee. Ayan. Ayan mga tol. four five only mga tol. four five sa mga gustong pasabay, no? Ayan. Dalawa lang yan. Dalawa lang yan. Uh, ayan. Dalawa. Isang thirty-six saka isang, isang uh, thirty-eight mga tol. Double knee. Dark brown. Ayan. Saan pa dito? Ayan pa nito. Ito. Tapos, of course, may mga resibo tayo mga tol, no? Ito din. Mga resibo yan. Ayan, mga tol. Ayan. Ito pala, sa mga gustong papasabay. Ayan. Ito tayong, tayong ganito mga tol. Ayan. Medium tayo dito. Malaki sa akin medium eh. Buksan natin.
Medium na ito mga tol ah. Ayan. Medium. Maganda. Ayan siya. Ayan. Ayan. Tapos, of course, may black version din dyan mga tol. May black din ano. Sa mga naghanap ng black. Ayan. May black din mga tol. Ayan. Ayan. Sa mga naghahanap ng black. Ayan mga tol. Ano. Ganda. Yun lang siguro. Uh, ano na. Wala yung mostly laman dito eh. Dito lang. Oh, meron pa pala ito. Sa mga ano, naghanap din ng ano, ng bomber jacket, ano. Ayan. Ayan mga tol. Bomber jacket. Ano, ano. Ayan. Ganda. Ayan. Ganda. Ayan. Yun muna. Thank you. Thank you for watching.